Na.
Uh, magandang araw guys. Nandito nga pala kami sa tanim kong sili. Ito guys, may, may mga hinog na. Mamimit, mamimitas kami ngayon. Yung iba guys, napitas na yun kahapon. Ito guys, oh, tingnan niyo yung mga bunga. Ito guys, oh, marami ng hinog. Yan guys, tapos mo kasi i namin pipitasin ito ngayong tira kasi namitas na kami kahapon. Ay, may tira pa kaya ngayon namin pipitasin. Ito guys, yung mga sili. Ito guys, napitas kami uli ngayon. Ito guys ay tira lang kahapon yung pipitasin na yan. Kasi kahapon masyadong maulan. Ngayon ay hindi masyado. Ito guys, ang bunga ng sili namin, ang dami na ng hinog. Ito guys ay pa ano na, pa anim na pitas na ito. Yan guys, oh, ang dami na uling hinog. Yan guys, oh, ang pipitasin namin pa uli. Ito guys, yung mga napitasan namin kahapon. Yang wala nang hinog na yan. Napitasan na guys namin yung kahapon. Kaya ngayon guys, ay itong tira pipitasin ulit namin ngayon. Ito guys, oh, tingnan nyo ang ganda ng kanyang bunga. Ang lalaki. Ito guys, ang bunga niya, ang lalaki ng bunga niya ngayon. Ito guys ay paanim na pitas na. Guys, oh. Yan guys, ito may tira pa kaming pitasin. Guys, samahan niyo akong mamitas dito ng sili. Ay guys, ang presyo nga pala ng sili ngayon ay uh, three hundred fifty ang kilo. Mahal ang sili ngayon. Kaya kahit hindi ito ang karamihan ng tanim namin ay medyo kikita kami ng kaunti. Kung kasi guys, masyadong maulan. Buwan ngayon guys ng October ay medyo mas lamang yung ulan. Ang ulan guys dito sa amin ay mahigit isang linggo na. Kaya ang pamimitas namin ay patigil-tigil. Ito guys, tingnan nyo, ang daming hinog. <clears throat> Ito guys, ang pitas ko guys nito ay kada limang araw guys na pitas kami. Kasi pag hindi kami pumitas ng limang araw, yung unang hinog nasusobrahan, parang pag sobra ang hinog, nagaan. Nagaan ang timbang ng sili. Na medyo guys mainip-inip lang ang mamitas. Ay tiyagaan at mm, sayang, mahal, mahal ang sili ngayon.
Yung iba guys nito napitas na kahapon. Ito ay tira na lang namin. Yan, medyo makulimlim guys at mm, masama nga lagi ang panahon, parang may bagyo pa. Tingnan nyo guys yung paparoon ayan oh, ang kapal ng hinog. Tapos mo kasi na makitanawan. Yan guys, paparoon. Ang kapal ng hinog. <clears throat> Ito guys, medyo mainip lang mamitas. Pero kahit guys mainip mamitas, sulit naman sa presyo. Sulit naman ang aming uh, pitas ngayon kasi medyo mahal. three hundred fifty nga pala guys ang kilo nito ngayon. Kaya tiyaga-tiyaga ng pamimitas kahit medyo mainip. Sweet. Guys, ang kapal ng ang kapal ulit ng kanyang hinog. Ito. five minutes lang.
Six minutes na to. Patayin ka na pa.
Hmm.